Ayan, finished product po nila.
Sa
Ayan, magaan lang po. Di, di kayo mahihirapan mag ano. Mga
pero makapal na yung glass niya, sir. ten millimeter tempered glass na.
ah, ten millimeter po. ten millimeter po yan, oh. Makapal.
Post na three oh four accessories.
Stainless, three oh four. Ayan, naka-silicone na. Mga boss, awning. Awning window po yung nilagay natin dito. Ayan, oh. Dala-dalawa, bali apat. Dalawa rito, dalawa doon. Apat po yan. Ayan mga boss. Vitas Project po tayo ngayon. Ayan. Good morning po. Ayan, dumating na po yung ating installer sa Tempered Glass Shower Enclosure Infinity Blinds Window. Ayan. Yung mga gumagawa natin ng ano ng shower enclosure na tempered glass.
Sir, good morning, sir.
Infinity Window Blinds and Glass. Ito. Good morning, boss.
Good morning, sir. Ah, uh, pag-prepare lang kami, sir.
Ayan, ah. Ito yung kanilang ano, ah, uh, kumpanya, ano, Infinity. Mexico, Mexico, Pampanga, no? Ah, boss.
Yes, sir.
Mexico, ayan.
Sige, sir. Dapat po nung ano.
Ano na lang yan, uh, last, last na lang yan dahil yung isa na-install na. Ito na lang po ang isang C R dito sa Vitas Macabebe Project. Bali, iba na naman yung nag-install, ah. Ah, asan yung unang nag-install?
Okay, sir. Mga ano, sir, pinadala man yung mga mas pogi, mga medyo ano.
Ayun, ayan mga boss. Para po matapos na itong ating project dito sa Vitas Macabebe Pro- Project. Ayan, konting-konting kembot na lang po.
Hindi, dapat kaya sa amin, hindi ganun.
Andito sa ilalim, yung ano, yung bakal. Doon sa may ano, may stainless na gate.
Yan, yan. Gusto mo yan. Ayun.
Oo.
Ang black kaya mo.
Hindi mo na ko diya.
Ayan, oh, dito natin lalagay. Yung isa sa master bedroom. Uh, naka-install na po yun. Dito na lang po yung hindi, hindi na-install.
Yung mga gamit.
Anong sukat, kuya?
one thousand ninety.
ninety.
ten ninety by eighty-five.
Pwede?
Pwede, sir.
Ayun, okay. Yun ang binigay, ayun na, napag-usapan namin sukat nung unang nagano dito.
Ano yun ang po, sir.
Nagsukat. Ah, okay na.
Okay naman, sir. Opo.
Ayan, ayan, start na po yung mga gumagawa natin. Infinity Window Blinds, Mexico. Ayan. Bali ito po yung kanilang ano, uh, Facebook page.
Okay.
Ayan, oh. Infinity, Infinity Window Blinds Mexico. Lagundi, no? Lagundi.
Oo, tapat po ng Wilcon.
Tapat lang po ng ano to, ng Wilcon Mexico, malapit sa S M.
Ng Wilcon Mexico. Opo.
Ayan mga boss, yung kanilang page. Kung gusto pong magpagawa sa kanila, mura lang po at saka malinis. Maganda. Sa kanila yung mga tempered glass. Pati railings ano, gumagawa na kayo ano.
Yes, sir. Railings.
Ayan, kung gusto pong magpagawa, uh, ano lang po sa Facebook.
Ah, glass aluminum, sir. Yan.
Ayun. Tapos ilalagay ko po sa ano, sa screen yung kanilang page.
Windows.
Ito. Para po kung, kung gusto magpagawa ng mga viewers natin, subscriber, punta lang po sa Mexico, Lagundi. Wala, tapat lang ng ano ng Wilcon. Oh, yun. Ato, bali ilang years na akong nag-ano sa kanila, nagpapagawa. Yung sa Kaingin Project, sa kanila ko rin po uh, pinagawa noon, yung kay Boss Eddie. Infinity rin po.
Yeah. Okay. Lot, ako na
Ayan, nakalagay na yung isa. one zero daw, one zero sabi ni boss. Ano ba boss?
A J po.
Ha? E J?
A J po.
A J. Boss A J, tsaka si Boss Gian.
Gian po. Christine.
Ah, yun, mga mga ano, mga Infinity Boys.
Veteran.
Veterans. Ah, ayan mga boss. Tapos, merienda muna tayo. Ah, may libreng merienda tayo. Mga boss. Ayan ah. Okay, mother, salamat sa merienda ha.
Ay!
Ayan oh. Wow. Meron pang cake at saka pansit.
Sige, bagay.
Meron pang juice. Thank you, mother. Salamat. Ah, saka kay Kuya.
Birthday na bukas.
Nino.
Iyo.
Ay, advance happy birthday, mother.
Wala kami mo.
Ayun, sana all. <laughs>
Kaya niya naman birthday na nagabuho.
Ayun, da
Ora liwala.
Sunod kami. Ora yung kayong kay mga lakad.
kaya pala daming pagkain, no? Sabagay, araw-araw daming pagkain dito eh. Kaya yung mga tropa ko, ah, mother, pinat, pinat, pinataba mo rito eh. <laughs> Ah, ah, maraming maraming salamat sa libreng merienda, mother, tsaka kay sir.
Eh, siya sa akin pa pala birthday.
Hmm, ito. Tara, merienda ta pa.
Yes, sir. Sa probinsya ko
Ah, kuha tayo ng juice.
Apat la, Jo.
Apat? Apat kami. Ah, hindi, yung pong isa, ano, di raw kumakain ng pansit eh.
Apat la.
Ah, <laughs> yung kasama natin.
Apat la.
<laughs>
Masakit.
Nagkapaspas na po ako.
Ah, ayan ah.
Masaya, masaya niya wata ko ito, yung mga pasyent. Kulang kami yata.
<laughs> Opo. Nung po kanong ala, ay mamangan.
Pwede.
Tara, kain na tayo.
Na?
Baluin mo.
Okay.
Ikaw.
Yan, yung Infinity Boys, yun ang kasama natin.
Kain tayo, kain.
Ngayon. Yan.
Happy birthday, Lot.
Happy birthday po. Uh, Ma'am Joy, happy birthday. At uh,
Pali na po. Pwede na gamitan po tali.
Hmm.
Oo.
Hindi mo na ganun. Ayaw mo iluklok kita.
Ina pogi.
Eh, pogi.
Tamo po. Pendalas pa rin pasit na bingi eh. May minum kayo puro pasit. Bala, bala na asin.
Di ba istorbo bibili?
<laughs> Ay, lang metong.
Di istorbo mababalik.
Mali na yan. Boss, nahiya tayo yung isang kasama natin. Eh. <laughs>
Ba't birthday ko kita oh, malaos ko.
Wala. Panayin mo itang kayo ito. Ay, lima tamo na eh. Lima pala kami. Pati yung driver.
Oo, lima lang pala eh.
Driver, driver.
Oo, taksi ako. Ah, hoy, lima lang!
Mas mas ating dakal bisita, boss, na.
Lima lang pati driver.
Pagkanta ka pa kanya.
Oo.
Pagkanta niya pa.
Pa, mo yung kay kay, magkaya ta.
<laughs> Dito po.
Tago makata.
Ito, ito, pinagbabawal na ano.
<laughs>
Yung tayo ng kanakong kay.
Okay.
Ajay?
Maraming maraming salamat po sa nag-sponsor. Ayan, ha. Bagong tropa natin, ha.
Baka may, baka may gusto mag-intermission.
Ayan. Ayan. Ano, para pareho yung ano natin, ha. Yung kulay natin, kulay blue. Yan, kasama na ako sa ano nila, sa team nila. Community Boys. <laughs> O, shoutout me, bay. Shoutout me yung kayo, opisina. <laughs>
Shout out sa mga sexy ladies namin na sales rep.
Yun, sa Infinity Lagundi Mexico.
Tsaka kay Daniel. Daniel Manabat.
Ayun, shoutout po sa inyo. Mga ladies daw na, na beautiful ladies.
Yes.
Ayun.
Tsaka kay Bini.
Ito, kumakain kami ng ano, pansit. <laughs> So yan mga boss, habang pong kumakain kami ng pansit sa birthday, si, si Kuya, si Sir Nick. Ayan, kumakanta po. Ayan ah, Sir Nick. <laughs>
Darling, that's what I'm longing for. But most of all,
Eh, oh. Dapat na na pa.
Ayan, Lapat.
Yes, sir.
Ayan, eksakto, lapat na po. Ayan, dalawa na po yung nakalagay.
Zero.
Ayun. Ano, eksakto ka?
Sakto, sir.
Baka di ka na makalabas dyan. Ah. <laughs> Kasi lum lumaki yung dyan mo sa pansit. <laughs> Ayan, lumaki yung dyan sa pansit. Yung tropa natin. Ayun. Okay, ano na lang yung kulang yan. Yung...
Plastic screen plot.
Mm.
Plastic ano.
Tapos silicone.
Utang ka ba?
Ah, stopper.
Stopper siya mga boss. Para hindi sumaga dito sa ano, sa tiles.
Sumagad sa pader. Ah.
Ayun. Kailangan yung stopper.
Diyan, gilid yan.
Oh, why kaya? Sumasama yung isa, oh.
Ayan.
Bumubuka.
Di pwedeng walang stopper yan. Tapos dito silicone na lang yan. Para yung tubig di lumabas sa kabila.
Makapix siya yan, eh. Yan.
Okay.
Oh. Asa na kata.
Ano? Ganda. Ganda po ng dream house ni Ma'am Joy. Yan, naglilinis na si Kuya. Konting ng konti na lang. Tapos na yung pag-install nila. Pwede nang gamitin ni na sir yung kanilang common C R.
After four hours, sir, pwede na yan.
Ah, puti lang yung ano, yung ano, silicone. Yan, tapos yung mirror dito, yan, gawa ni Boss Julius. Okay. Saka yung ano, yung mirror sa dining area. Ayun na rin po yan. Yan o. Okay. Tibay, ganda. Ano po, uh, Bostik no more nail po ang pinandikit natin dito.
Ali,
Ito, uh, hindi pa po nata nagawa to kasi yung mga decostone na brick, wala po tayong mahanap na ganon, na ganong kulay. Sa, uh, pinag-usapan namin ni Ma'am dito na kahit na iba yung kulay ng mga bricks kasi face out na po to, yung ganyang kulay. Medyo ano siya, medyo light lang ng konti. Uh, yun na lang po yung lalagay natin tsaka dito.
Bili po tayo kay ano, Sambo. Sambo lang po ang mayroong ganun. Kaya baka next week po, doon tayo bibili. Next week, siguradong matatapos na po yung dito sa harap. Yun na lang po yung ano dito, yung, yung kulang. Para po ma-turnover na natin ang Vitas Macabebe project. Linis, tapos silicone na. Okay na.
Narahat na rin eh. Marap na ako.
Alam na rin.
Mm.
Ayan.
Yun, meron siyang stopper doon, no? Tsaka dito, stopper. Para pag bumangga sa tiles, hindi siya,
Yung jack lang mo kayo oras niya.
ano siya, smooth.
Itang king
Di delikado, di mababasag.
wag may kate di ito.
Mm. Ayan mga boss, nakasilicone na. Sinilicone na ni Dream Boy. Ah.
Sir.
Kailangan walang ano yan, ha? Walang tagas yan, walang tulo. Ah.
Baka master.
Ah, baka ah, may tulo, baka baka mm, pinapunta mo ng Angeles.
Ma-reject tayo.
Wala.
Mamaya Angeles kami.
Angeles, Angeles?
Mm, mamaya Angeles kami. Road store.
Wala kaya, wala kayang tulo doon dito.
Mm.
<laughs> Ayun, ano daw?
Wala, wala po yan, sir.
Mm, silicone. Para pag naligo si sir, di pumapasok yung tubig dito sa kabila.
After four hours, sir, pwede na.
Mm-mm.
Mamaya. Gustong maligo na ni sir, eh. Gusto subukan na.
Mm. Ayan mga boss. So yan mga boss, okay na po. Yan, pinipicture na ni boss yung gawa nila. Yan po, Infinity Window Blinds and Glass Trading. Ayan, finished product po nila.
Yes, para.
Ayan, magaan lang po. Di, di kayo mahihirapan mag ano, mga
Pero makapal na yung glass niya, sir. ten millimeter tempered glass na.
ah, ten millimeter po. ten millimeter po yan, no? Makapal.
Tapos, mga three oh four accessories.
Ayan. Stainless three oh four. Yan, nakasilicone na. Okay, pwede nang maliko si Sir Nick dito, tsaka si Ma'am Joy. Ayun.
Suabe, oh.
Okay. Ayan, oh.
Ang ganda. Mo Mura na, maganda pa, no? Boss. O yan, si Kuya. Maraming maraming salamat. Ah, Infinity.
Uh, thank you rin, sir.
Mm. Okay, yan mga boss. Finished product po nila. Ang ganda. Yung pong sa kabila, hindi natin ma-video kasi na, meron na pong naka natutulog dito sa master bedroom. Okay. Okay na po to. Yan mga boss. Ah, uh, okay na. Okay ang gawa nila. Ah, maraming maraming salamat. Ah, Infinity Boys.
Yes, sir, salamat, sir. Ama.
Okay, so yan mga boss. Ah, okay na yung installation ng mga Infinity Boys.
Oo.
Yan, ganda. Okay. Maraming maraming salamat, boss.
Maraming salamat eh.
Okay, tawag tawag ulitin.
Opo. Ah. Subscribe yan, sir.
Okay.
Oo. Thank you, thank you, thank you.
Yan mga boss.